Usap kay Bianca.
Sa loob ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, namukod tangi ang pagkakaibigan nina Bianca De Vera at Mika Salamanca. Nagsimula ang kanilang ugnayan sa isang duo challenge, kung saan sabay nilang nalampasan ang pagsubok at napanalunan ang immunity, isang karanasang nagtibay sa kanilang tiwala sa isa't isa. Sa kabila ng pressure sa loob ng bahay, naging sandalan ni Bianca si Mika, at ayon sa kanya, ramdam niya ang pagiging ligtas at tanggap kapag kasama ito. Sa bawat tawanan, kwentuhan, at tahimik na suporta, unti-unting lumalim ang kanilang samahan. Nagkaroon ng tampuhan sa pagitan nina Bianca De Vera at Mika Salamanca matapos ang isang harapang nominasyon sa Pinoy Big Brother Celebrity Edition. Ang tensyon ay nagsimula nang bigyan ni Mika ng 3 points si Bianca, isang desisyong hindi inaasahan dahil kilala sila bilang magka-close sa loob ng bahay. Matapos ang nominasyon, kapansin-pansin ang pag-iwas at pananahimik ni Bianca. Hindi niya agad kinausap si Mika, at tila nasaktan siya hindi lang dahil sa puntos, kundi sa mismong galing ito sa isang taong itinuturing niyang malapit na kaibigan. Ipinakita sa ilang eksena ang lungkot sa kanyang mukha, at nagdulot ito ng emosyonal na distansya sa pagitan nila. May mga sandali rin na umiwas siyang makipag-eye contact o makisalamuha kay Mika, na nagpapahiwatig ng tampo o sama ng loob. Sa kabilang banda, si Mika naman ay nagpaliwanag na ginawa niya ang desisyon base sa task o strategy, hindi dahil sa personal na galit o hindi pagkagusto kay Bianca. Ngunit kahit pa ganoon ang intensyon niya, nasaktan pa rin si Bianca at hindi ito madaling napawi. Sinubukan ni Mika na lapitan si Bianca upang mag-usap tungkol sa nangyari. Bagamat iniiwasan siya ni Bianca, patuloy si Mika sa pagpapakita ng kanyang intensyon na magkaayos sila. Sa mga pagkakataon na nagkaroon sila ng pag-uusap, ipinakita ni Mika ang pagiging sincere sa paghingi ng patawad at pag-unawa sa damdamin ni Bianca, na siyang nagpatibay ng kanilang pagkakaayos. Isa sa mga makabagbag damdaming sandali sa muling pagbabalik ng samahan nina Bianca at Mika sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition ay nang magbigay si Bianca ng pagkain kay Mika. Bagamat simple lang ang kilos na ito, naging malaking senyales ito ng kanilang pagbabati. At isang touching na eksena ang nangyari nang sinabi ni Bianca kay Mika na "I miss you." Matapos ang kanilang tampuhan at ilang araw na emotional distance, lumabas ang mga salitang ito bilang tanda ng paghahangad na maibalik ang dati nilang closeness. Ang simpleng pag-amin ng "I miss you" ay nagpapakita ng pagiging tapat ni Bianca sa nararamdaman na sa kabila ng mga nagdaang hindi pagkakaunawaan, mahalaga pa rin sa kanya ang pagkakaibigan nila ni Mika.
Ang closeness nina Bianca De Vera at Mika Salamanca sa loob ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition ay muling nahanap at pinagtibay matapos ang ilang pagsubok sa kanilang samahan. Sa mata ng mga manonood, ang kanilang pagkakaibigan ay simbolo ng tunay na koneksyon, isang pagkakaibigang nabuo, hindi sa tagal ng panahon, kundi sa lalim ng pag-unawa at respeto sa isa't isa.
Wow!
Go na!
24?
I miss you.
Play na daw. Ma'am, training.